Ang comeback, hindi kami papayag. Tumatayong ama ni Kim Chiu sa mundo ng showbiz, umalma sa mga pahayag ni Gerald Anderson hinggil sa kagustuhan nito na magkaroon sila ng comeback projects ng actress. Alam na alam ng head of director na si Direk Lauren ang mga ilang plano ni Gerald. Sadyang gagamitin ang alaga para umingay muli ang pangalan sa mundo ng showbiz. Matagal na wala at nilisan ang paggawa ng mga teleserye. Ngayon sa pagbabalik, nagdedemand na si Kim Chiu ang gustong makatambal. Walang papayag. Big respect sa KimPau tandem. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Naghahanap lang ng masasandalan si Miloy. Di sumikat kay Julia kaya naghahanap ng sikat na artista. Laos? Pareho si Budoy. Lahat ng artistang lalaki, yan ang walang sineseryosong artista. Hindi marunong umarte. Hayaan nyo, malapit na ang tag-ulan. Maraming nagagalit, ayaw ng comeback project para sa mga Kim Mineral. Pati ang management against sa kanila. Focus lang sa KimPau Love Team. Ayon pa sa ibinahaging komento. Nanghihinayang kasi ito si Gerald. Ba't mo binitawan noon? Kasi hindi ikaw ang deserve kay Kimi. Kung naging mabuting boyfriend at loyal ka lang sana noon, hindi magkakaganyan. Pero KimPau na kaming lahat at masaya sa inyong pamilya. Obvious naman kung gaano kaseryoso at kamahal ni Paulo Avelino ang actress. Huwag nang makisawsaw, Gerald. Kaya mo mabash ng husto ng mga supporters nila. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.